Nasaan nga ba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang nagaganap ang malawakang kilos protesta nitong linggo? Sinagot yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi rin naiwasang ipahayag ang pagkadismaya ng palasyo sa kaguluhan sa Mendiola at Ayala Bridge. Si Jason Rubrico magbabalita.
Sumiklab ang tensyon sa Mendiola at Ayala Bridge sa Maynila sa gitna ng malawakang kilos protesta laban sa korupsyon nitong linggo. Isang trailer truck ang sinunog ng ilang kabataan sa paanan ng Ayala Bridge habang ilang ari-arian kabilang ang traffic light ang nasira sa Mendiola.
O yan, so yung oras na yan na nagkaroon ng sunugan at paninira, hindi pa po nakapagmarcha o hindi pa nga nakakagawa ng programa yung mga gusto sanang gumawa din ng kilos protesta doon sa harap ng Mendiola ng mga Duterte supporters o yung mga grupo na anti-corruption. Pero peaceful rally yung gustong mangyayari. Oh, pero ngayon parang sila pa yung inakusahan nitong si Jonvic Remulla.
Nanghagis din ng malalaking tipak na bato, bote at mga plastic bottle ang ilang rallyista laban sa mga pulis. Dahil dito, naglagay ng mga barrier
Yan. Yan ang kinakatakutan ni Bongbong Marcos. Doble-doble na po yung ginawa niyang proteksyon sa harap ng palasyo. No? Pero sana mahiya lang man siya, di ba? Kasi kung sinasabi niya, pinapakinggan niya yung protesta, pinapanood niya mga kilos protesta, eh dapat mahiya na siya at bumaba na lang siya. Pero sa dami na nga ng tao eh. No? Nananawagan ng kanyang pagbaba at kinukundena ang matinding korupsyon. Kasi kahit i-deny ni Bongbong Marcos na hindi siya involved dito, siya po yung pumirma ng maanumalyang budget. So paano hindi po siya involved sa korupsyon ito?
sa mga gate ng Malacanang bilang bahagi ng paghihigpit ng seguridad.
Yung barriers were only precautionary, you know. Alam mo naman that
Precautionary. Takot na. <laughs> Takot na yon.
Malacanang is always a target. And we do not like to be unready about anything.
Sa sinungaling din itong matandang ito. <laughs>
Sa ngayon, balik na sa normal ang sitwasyon sa Malacanang ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Nilinaw ni Bersamin na bagamat iginagalang aniya ng Malacanang ang karapatang mag-rally upang magpahayag ng mga saloobin, hindi aniya hinihikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang magulong uri ng protesta, lalo na kung may paninira ng ari-arian.
Sayang lang at may mga elements na
Alam niyo, hindi maiiwasan, no? Ako, kahit sabihin natin siguro na yung may mga batang ito ay mga may nasa likod, no? May nagbabayad, may sumusuhol. So, na-attach na rin siguro yung kanilang, ano dyan, na yung kanilang emosyon. Kasi kahit binayaran po sila, pwede naman sila hindi mag, ano eh, hindi naman manggulo, pwede naman hindi sila manunog eh. Di ba? Pero, ano eh, parang nilabas nila yung galit nila sa gobyerno ngayon eh. Although sabihin natin, hindi natin ito gusto yung ginagawa po nila. Pero kumbaga opinion mo lang kung bakit nagawa nila ito.
no, na parang gusto nilang ilabas yung kanilang galit. Yung ano lang natin dito, nakakalungkot dahil sila po ay naging biktima rin kung titingnan nyo. Dahil ginamit po sila eh, ginamit po sila ng grupo mga kaliwa, grupong Pinklawan, no, sa kanilang personal at political agenda na masira itong mga Duterte supporters, hindi makapagprograma at sabihin lang ni Marcos Jr., no, na nagkakagulo na. And alam mo, sa gulong ito, pwede kasi silang magdeklara ng martial law eh. Malaking posibilidad na pwede magdeklara sila ng martial law at gagamitin nila yung kaguluhang ito, no? Kumbaga, sila rin mismo yung gumawa ng paraan para magkaroon ng gulo, then sila rin yung magdedeklara ng martial law. Malaki po yung posibilidad na ganyan po yung nangyari.
Hindi namin inaasahan nagiging violent, ano? Yung walang sense yung pinakita namin sa nakita namin sa <laughs> video na pati yung public properties, yung mga traffic lights, mga ganun. Bakit mo sisirain yun? Wala namang saysay.
Simple lang yan, no? Sabihin mo na kay boss mo na bumaba na lang siya para wala nang kilos protesta.
It is not related to the purpose of the rally.
Ikinadismaya rin ng opisyal ang pananakit ng ilang rallyista sa mga pulis. Kaya tanong ni Bersamin kung tao pa ba ang mga gumawa nito.
Nagulat lang kami nung
Ang tanong, sila po ba ay tao rin, no? Sa kanilang pinagagawa. Actually, nagamit din nila mga pulis eh. Diba? Kasi ang pulis yung kawawa din, biktima rin sa corruption na nangyari. So, ang pulis ay nabugbog din. No, nagamit din nila mga pulis talaga. Kaya walang dapat sisihin dito, kundi sila lang. Dahil sa gulong ito, no, nangyari ang gulong ito dahil sa kanila.
Pati mga yung pulis na sinaktan, hindi ko maintindihan.
Kunwari na akong konsensya pa. Eh, paano yung mga ninakaw, no? Nakaupo kayo, kagaya nyo sa gobyerno, sa taong bayan. Mas matindi pa yan sa pananakit na nangyari sa mga kapulisan natin at yung mga kabataan din, no?
Kung bakit ganon. Yung mga pulis ay nandun lamang, very passive sila, maximum tolerance ang sinusunod. Tapos may mga
Tayo, actually, kung mga Duterte supporters lang yon, hindi talaga nila kayang manakit sa mga pulis. Dahil sinasabi nga, no, ng mga Duterte supporters, nakakampi natin yung mga pulis. Kaya malaki din ang posibilidad na ito po ay diversionary tactics. Kasi nangyari, no, hindi nakaprograma yung mga Duterte supporters eh, sa harap ng palasyo eh.
Lima yata yung nakita ko doon sa YouTube na
Nanonood ng YouTube ah. <laughs>
Kawawa yung policeman. Binugbog. Parang hindi ko alam kung mga tao yung mga gumawa niyan eh.
Dapat tinatanong din ni Bersamin yung kanyang sarili. Tao po ba sila? Naawa po ba sila, no, sa nangyayari sa ating bansa ngayon?
Sa matinding korupsyon, no? Na sinimulan po nila. Ngayon nagmamalinis po sila. Oh, yung kanilang pagkukunwari.
Tapos may sinunog pa na truck. Ano bang kabuluhan yan sa pagrarally? Hindi naman dapat na mangyari yan. Tapos may mga nakabonet, nakamaskara. Siguro yan may plano silang masama.
Ikaw nga, nakamaskara ka rin eh. <laughs> Tanggalin mo na yung maskara mo.
But we were ready for them.
Tiniyak ni Executive Secretary Lucas Bersamin na iniimbestigahan na ang kaguluhan sa Ayala Bridge at Mendiola nitong linggo. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tanong ng marami, nasan ba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.?
Nasaan ba si Pangulong Marcos Jr.? <laughs>
We do not divulge kung saan siya.
Ewan ko kung totoo ito ha, pero may mga nagsasabi na, yun nga, no, tumakas na daw po ito si Marcos Jr. Parang yun na po yung kanila exit plan eh. Eh baka mas tumindi pa.
But I am sure that he was just there. He was also monitoring the rally because he was also interested to know
Interested to know.
what would happen if there were anything that would happen.
Sa hiwalay na press briefing, kinumpirma ni Interior Secretary Jonvic Remulla na kausap niya ang Pangulo halos kada 20 minuto upang masuri ang sitwasyon.
As of 11 a.m. yesterday, the President and I were in touch constantly every 20 minutes to assess the situation. He was in a secure facility inside the compound, monitoring every single step. At approximately 2 p.m., he called me and asked me to personally assess the threat level that was going on in Ayala Bridge.
Giit ni Remulla, malinaw ang utos ng Pangulo sa mga kapulisan na pairalin ang maximum tolerance laban sa mga nagprotesta.
Oh, duda rin ako na sila rin yung gumawa ng kaguluhan na to eh. <laughs> Duda rin ako na sila-sila rin yung mga nasa likod <laughs> ng panggugulong ito. No, parang masabi lang na marahas yung mga nangyaring kilos protesta. Pero kung totoo yun ha, di bale, no, hanapin natin yung video ni Chavit, no.
And with maximum tolerance, they only had their riot gear and no firearms. I repeat,
Wow, may binato pa ng ano, hollow blocks, oh.
the 4,000, approximately 4,000 policemen deployed to contain the rally had no firearms on them except for the SWAT group that was in the vicinity.
Umabot sa higit 200 katao ang naaresto habang 75 pulis ang nasaktan.
Mga mahigit 200 pala.
Ilan sa kanila nangangailangan ng seryosong medikal na atensyon.
Sa Cagayan, 34 na pamilya o mahigit 100 katao ang inilikas sa bayan
Okay, so lipat tayo sa kabilang issue mga kababayan po natin, no. Matinding nangyayari ngayon sa ating bansa. No, ito, mariremind na naman ang taong bayan dahil sa walang flood control, mga kababayan. Oh, ito, bagyo na naman ngayon. Ang dami na naman ngayong baha sa ating bansa. At yan po yung dahilan kung bakit galit na galit ang taong bayan eh. Kasi tuwing umulan, nare-remind ang taong bayan sa pagnanakaw ng Marcos Romualdez, Zaldy Co, at ilang kasabwat ng mga kongresista sa ating mga ordinaryong Pilipino.
Sarap ng buhay nila, pero mga Pilipino binabaha na, no? At hindi naman mangyayari po ito kung walang insertion, no? Kung walang pagpipirma ng mga budget.
Ng Ballesteros dahil sa banta ng bagyong Nando. Pansamantala silang nanunuluyan sa mga barangay hall na nagsilbing evacuation center. Malakas na hangin at hampas ng alon naman ang humagupit sa bayan ng Aparri. Ang mga residente, kanya-kanyang lagay ng pabigat sa bubong ng kanilang bahay upang hindi tangayin ng malakas na hangin. Hindi na rin madaanan ang Bagunot Bridge sa bayan ng Baggao matapos umapaw ang tubig sa ilog dulot ng malakas na ulan. Nakaantabay naman ang Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team para tulungan ang mga kinakailangang tumawid sa naturang tulay. Sa Benguet, dalawang sasakyan ang tinamaan ng mga batong gumuho sa bahagi ng Poyopoy, Taloy Sur, Tuba nitong Linggo ng gabi, kasunod ng malakas na ulan na dala ng bagyong Nando. Agad rumisponde ang Tuba MDRRMC sa insidente. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente at nananatiling bukas ang dalawang linya ng kalsada. Pinapayuhan naman ang mga motorista na magdoble
Okay, sana po safety po yung mga kababayan natin, no? Lalong-lalo na po yung mga, no?
Nagpakain ako.
Yung mga binaha, no? Biktima na naman mga kababayan natin. Dulot po ng mga matitinding baha ngayon at itong anomalya sa flood control mga kababayan natin. Tandaan natin, no? Kaya lumalabas yung taong bayan, kaya galit ang taong bayan dahil po sa kapabayaan ng gobyerno ito ni Marcos Jr. Na wala na nga po ginagawang proyekto, no? Hinahanap ng taong bayan na saan na ba yung pera, no? Eh yung pala, napupunta lamang kay Zaldy Co, napupunta lamang sa ilang mga politiko, no? Na nakikinabang sa mga ghost project na ito. Ito yung matindi mga kababayan po natin. Hindi pa tayo rito sa ating kabilang issue. No? Anyway, shout out sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa video natin. Salamat sa inyong lahat. Of course, no? Thank you and God bless. Ito po, matindi yung ibinulgar naman nitong si Chavit Singson. Ano ito, mga kababayan? Ito, panoorin nyo po.
Lahat ng liberal ng rally nila, dalawang truck nang naubos nga eh. Okay lang ako dahil nagpapakain naman ako pag may sunog, may bagyo. I have 6 portable kitchen and 6 portable hospital just to help the people. Ngayon, may naiwan sa truck, pinarada ko na sa gate ng Corinthian, sa labas. Lahat ng pupunta sa rally, lahat ng umuwi, kumakain doon. Meron grupo na nakamaskara, pinapalo yung one. What up, what up, what up?
<laughs> Kurap, kurap, kurap.
Sino, bakit kayo ganyan? Ganun lang. Bumalik. Nagtanggal ng maskara. Pasensya na ho kayo, binayaran lang po kami.
Nako po, mga kababayan po natin. So may umamin talaga.
May nagsabi talaga na binayaran sila.
Sila mismo.
Natanong niyo ba sino nagbayad sa kanila?
The same person, tinanong yung nagsiserve, sino nagbayad sa inyo? Si Martin Romualdez and the First Lady.
Nako po. <laughs> Martin Romualdez and the First Lady.
Ako, hindi ako naniniwala. Siguro may nag-utos sa kanila na nagmamalasakit sa kanila. Baka yun ang nagpadala ng mga manggulo doon.
So yung sinasabi niyo na bayaran, hindi yung mga nangrarally, yung mga nanggugulo.
Na manggugulo.
Oo. Palagay niyo po ba yung mga nanggulo din sa Mendiola?
Dahil from the very beginning, yung pupuntahan ko sana, ginugulo na nila. At may nagsasabi, ginugulo na nila. Kaya bumalik na ako eh. Napagkamala nga ako na loyalist, nakapula ako eh.
<laughs> Napagkamalan daw pong loyalist itong si Chavit Singson. At itong ebidensya na nagkaroon talaga ng bayaran at hindi ma-deny mga kababayan natin. Ayan o.
Nasa amin na, nasa amin na.
Oh, paldo-paldo po yung pera. So talagang may bayaran ang nangyayari. Oh, ito yung mga taong na mga nakamaskara. So talagang may binayaran. At kung totoo ha, na sinasabi ni Manong Chavit, oh, kung si Martin Romualdez or itong si Liza Tanas ang nagbayad, ito po ay malaking ano talaga, drama yung kanilang ginawa. Ay, matindi oh, pinagsisira oh. Oh. Singin pa yan. Lala. Nabuang na mga kababayan po natin. So actually, hindi dapat yan ang kanilang ano eh, ang kanilang sinisira eh. Hindi dapat yan ang pagbuntungan ng kanilang galit kung talagang laban sa korupsyon ang kanilang pinaglalaban. Talagang sinira, no? Matindi.
Lahat tayo ay biktima ng korupsyon.
Yon, si Kuya Park. Ito, maganda yung sinasabi ni Kuya Park. Pakinggan niyo po mga kababayan natin.
Hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Hindi ang kasundaluhan ang kalaban natin. Hindi ang kapulisan ang kalaban natin.
Tama?
Hindi ang kasundaluhan ang kalaban natin. Bago kayo magtapang-tapangan, mag-isip-isip kayo. Pag kayo nahuli ng pulis, nadampot kayo, yung leader nyo, pati yung grupo nyo, hindi kayo sasamahan sa loob ng kulungan. Yung tapang nilalagay sa tama. Oo. Kung dinadaan nyo yan sa lahat, magkuha na kayo ng 100 truck na bato. Batuhin yung kapulisan, isang tapo lang nila sa inyo ng granada, patay kayo. Barilin kayo ng Armalite. Anong laban ninyo?
Totoo yung sinasabi ni Kuya Park dito, mga kababayan, na hindi natin kalaban ang kapulisan, tayo mga ordinaryong Pilipino. Dahil hindi lang tayo yung biktima eh, sa nangyaring korupsyon ngayon at pagnanakaw ng Marcos administration at ang kanyang mga alipores. Kundi ang lahat, lahat po ay apektado dito mga kababayan po natin. Kahit mga pulis, apektado rin sila. Ayaw din nila no, na ang kanilang ginagawa. Eh, napipilitan lang po sila dahil ito po is parte ng kanilang trabaho. Wala silang choice eh. Kung hindi sila sunod, eh baka masibak po sila sa kanilang trabaho. Kaya itong sinasabi, no, ni Bersamin, mga kababayan, na sila po ay nagmumonitor din. Sana maisip ni Bongbong Marcos na umalis na lang, no? Iwanan na lang po ang palasyo at i-turn over na lang sa taong karapat-dapat. Dahil hindi po, nakikita ko, hindi po matitigil ang karahasang ito, no? Hindi po itong katapusan nakikita ko, mga kababayan po natin. Lalo na na ang lahat ng mga nagsasalita ay gusto nilang kakasuhan. Tingnan niyo po, mga kababayan natin. Pati si Manong Chavit, no, ay gusto nilang kasuhan ngayon dahil sa sinasabi ni Chavit, no, dapat ang protesta ay tuloy-tuloy kontra korupsyon. At palagay ko ha, mas titindi pa, no, yung mangyayari kung ito po ay patuloy din na manggigipit ang nakaupo sa Marcos administration. So yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat at huwag kalimutan i-like ang video ito. Thank you po. No, at patuloy na isip po natin. <laughs> God bless, mga kababayan.